Oh, good morning, good morning. So, bale, eleven days simula nang dumating yung ating isang batch ng manok. Yan. So, ayun, may nag-drop na mga ka-pigmate, mga ka-farmer. So, ito may first drop tayo na egg. Yan. Ito yung ating unang drop. First drop. So, wala pa. So, dito sa side na to. Ayan, ayos na to. Tuloy-tuloy na to mga kapigmate. So, matagal-tagal din tayo naghintay. Ha, kulang-kulang dalawang linggo kasi eleven days simula nang dumating tong mga manok. Ngayon lang nag-drop. Ah, ayun pa, mayroon pa sa ilalim. So, ayun oh. Kaya lang wala pa siyang shell. So, dalawa, dalawa na pala ang na-drop. Yung isa walang shell. Ito ay meron na. So, check natin kung gaano kabigat tong first drop niya. Check lang natin. So, may kiluhan tayo dito ang ginagamit. Yan. Parang itlog lang siya ng native. Ito. Ito yung kiluhan natin. So, yan. Ito yung kiluhan ko nga palang ginagamit mga kapigmate. Yan. So, check natin. thirty-nine. thirty-nine <laughs> gram piwi mga kapigmate. So, thirty-nine gram pa lang. So, yan ang unang drop. eleven days simula nang dumating, nag-drop na siya dito. Yan. Sa feeds na gamit ko dito ay, so nagsubok tayo nung sari manok. Ang problema, ayaw ng mga manok, hindi masyadong ganahan yung mga manok kasi ayaw nila ng durog. So balik ulit tayo sa feeds natin na sar, ano na Pilmeco, yung layer chicken. Pero may susubukan tayo sa susunod na iba pang layer. So sinusubukan ko sa mga alaga ko kasi mga kapigmate, lahat ng feeds sinusub-, gusto ko subukan lahat. Um, inagkukumpara ko kung ali kung saan yung mas maganda, doon ako. O, gano'n naman po talaga ako pag ako nag-aalaga. Kahit sa baboy, sa manok, sa rabbit, gano'n. Kung anong maganda mga kapigmate, doon ako. Gusto ko muna subukan lahat. Kung saan maganda, doon tayo. Ayan. Uh-huh. So, walang kalangaw-langaw. Walang kalangaw-langaw, pero madaming tayo. So, ito naman sa itlog ngayon. <laughs> May, may itlog din na napakaliit dito sa anong to. Dito sa side na to, only to. So, itong itlog na to mga ka-farmer. So, wala tong yellow. Wala tong dilaw sa loob. So, ayan, mag-harvest na ulit tayo kasi tanghali na. Sa mga napangitlog na sila. Dito sa side na to, wala pa nangingitlog. Isa pa lang. So, hindi pa sila tapos. Ito, kulang pa ng isa. Kompleto na, kompleto na, kompleto na. Kompleto, kompleto. Kulang pa ng isa. Kulang pa ng dalawa. Kulang pa ng isa. Kulang pa ng dalawa. Yun lang. Uh, bali, ano, so yun lang, mag-harvest na ta. Ka-farmers. Mm, happy Monday mga ka-farmers, ka-pigmate.